Alam mo ba na kahit taon-taon umaabot sa over $30 billion ang remittances ng mga OFWs papasok sa Pilipinas, karamihan sa kanila ay nagbabalik pa rin sa Pinas na walang ipon, walang negosyo, at walang malinaw na retirement plan? Nakakalungkot isipin, pero ayon sa iba't ibang pag-aaral at surveys, halos 80% ng OFWs ang hindi financially ready pagdating ng retirement. Ibig sabihin, kahit ilang dekada silang nagtatrabaho sa abroad, pag uwi nila, balik pa rin sa hirap. Bakit nangyayari ito? At mas mahalaga, ano ang pwede mong gawin para hindi ka mapasama sa 80% na to? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya kung isa kang OFW o kung may mahal ka sa buhay na nagtatrabaho abroad, siguraduhin mong tapusin ang video na to dahil hindi lang ito tungkol sa pera, kundi tungkol sa future mo at sa dignidad ng iyong pagtanda. Isipin natin itong senaryo. Isang OFW si Joy, 45 years old, 20 years ng domestic helper sa Middle East. Kada sahod, halos lahat pinapadala sa pamilya sa Pilipinas. Tuition ng mga anak, panggasto sa bahay, bayad sa utang ng kapatid, pati pang fiesta sa barangay. Fast forward, umuwi si Joy sa Pilipinas. Bitbit ang dalawang maleta at ilang libong piso na lang sa ipon. Akala niya may matitira, pero wala. At ang masakit, wala rin siyang retirement plan. Ito ang realidad ng maraming OFWs. Hindi dahil tamad sila, kundi dahil may mga pattern na paulit-ulit. Una, lifestyle inflation. Habang tumataas ang kita abroad, kasabay din lumalaki ang gastos. Pangalawa, family dependency. Halos buong angkan umaasa sa isang OFW breadwinner. Pangatlo, lack of financial literacy. Walang sapat na kaalaman sa savings, investments o retirement planning. Pang-apat, no backup plan. Umaasa na panghabang buhay silang may trabaho abroad na hindi naman realistic. Ang tanong, kailan matatapos ang cycle na to? Hindi lang pera ang ugat ng problema. Kadalasan, nasa mindset at kultura rin. Kahit gaano kalaki ang sahod sa abroad, kung mali ang pananaw sa pera, mauuwi pa rin sa wala. Ilan sa mga to? Una, sakripisyo mentality. Maraming OFW ang naniniwala na ang tunay na sukatan ng pagiging mabuting magulang o anak ay kung gaano kalaki ang napapadala buwan-buwan. Kahit wala nang natitira para sa sarili nilang future, basta nakakapagpadala sila. Pakiramdam nila, mission accomplished na. Ang problema, walang iniwan para sa emergency fund o retirement. Kaya pag nagkasakit o nawala ng trabaho, bagsak agad.
Pangalawa, social pressure. Sa Pilipinas, malaking factor ang pakikisama at pride. Kapag umuwi ang OFW, halos inaasahan na ng barangay na may bagong gadget, imported na tsokolate, at malaking handaan. Ayaw mong mapahiya, kaya kahit maliit lang ang ipon, ginagastos lahat para magmukhang successful. Ang totoo, hindi yung nakikita ng kapitbahay ang sukatan ng tagumpay, kundi yung financial security mo sa likod ng kamera. Pangatlo, short-term thinking. Madalas inuuna ang kasalukuyang saya kaysa pangmatagalang plano. Imbis na magplano ng 10 to 20 years, ang iniisip ay, basta makaraos ngayong buwan, okay na. Meron pa ang iba nagsasabi, bahala na si Batman bukas. Pero ang bukas na yan, darating din. At pag dumating ka na sa edad na hindi ka na kasing lakas magtrabaho, doon mo mararamdaman ang bigat ng kakulangan ng long-term planning. At dito nakaugat ang malaking problema. Kahit gaano kalaki ang sweldo, kung ang mindset ay laging nakafocus sa padala at gastos, imbis na ipon at investments, wala ring mabubuo. Tulad ng kasabihan, hindi kayang punuin ng balon ang dagat kung butas naman ang sisidlan. Ngayon, isipin mo na isa kang OFW na umuwi matapos ang maraming taon sa abroad, pero wala kang naipon o na-invest. Ano ang maaaring mangyari? Una, financial stress. Bigla mong mararamdaman ang bigat ng kawalan ng steady income. Dati, siguradong may pumapasok na sahod kada buwan. Pero ngayon, wala na. Samantalang tuloy pa rin ang gastusin, kuryente, pagkain, gamot, at iba pang pang-araw-araw na kailangan. Sa halip na mag-relax at mag-enjoy ng bunga ng pinaghirapan, mas lalo pang bumibigat ang isip at dibdib dahil hindi alam kung saan kukuha ng panggastos. Pangalawa, dependency sa anak o kamag-anak. Dahil wala ka ng sariling cash flow, mapipilitan kang umasa sa mga anak o sa kamag-anak. Ang masakit, minsan sila mismo ay may sarili ring pinapasan, pamilya, anak at bills. Kung wala kang naihanda, parang ipapasa mo lang sa kanila ang bigat na dati tinik mo sa abroad. At doon pumapasok ang guilt at hiya. Dahil imbis na ikaw ang nagbibigay, ikaw na ngayon ang umaasa. Pangatlo, emotional pain.
Ito marahil ang pinakamasakit sa lahat, yung pakiramdam na ilang dekada kang nagpakahirap, tiniis ang homesickness, at sinakripisyo ang mga taon na dapat kasama ang pamilya mo. Pero sa dulo, wala ka ring malinaw na napala. Ang sakit isipin na pagkatapos ng lahat ng pawis at luha, wala kang nakuhang seguridad o gantimpala para sa sarili. At dito, lumalabas ang pagkamalupit na irony. Itinuturing kang bayani ng bansa habang nagpapadala ng dolyar taon-taon. Pero pag uwi mo na ng Pilipinas, parang burden ka pa sa sariling pamilya. Isang katotohanang mahirap lunukin pero totoo para sa karamihan. Ngayon, ito ang good news. Hindi ka doomed. Kahit gaano pa katagal ka sa abroad o kahit nagsisimula ka pa lang, may paraan para maiwasan ang pagiging parte ng 80% na OFWs na uuwi ng luhaan. Pero ang catch dito, hindi to instant. Kailangan ng discipline, tamang strategy, at consistency. Ano ang mga ito? Una, automatic savings system. Huwag mong hintayin na may sobra bago ka mag-ipon. Kasi totoo, madalas walang sobra kapag puro gastos at padala ang inuuna. Gawin itong automatic. Gumamit ng digital banking o auto-transfer para kada sahod may portion agad na napupunta sa hiwalay na savings o investment account. Ang rule of thumb, kahit 20 to 30% ng income mo, ihiwalay mo agad. Kung hindi automatic, malaki ang chance na magagastos mo lang yan sa kung ano-anong bagay. Mas mainam na ang ipon mo ay hindi mo nakikita agad para hindi ka matukso. Pangalawa, invest in assets, not in liabilities. Tandaan, ang mga assets ay yung mga bagay na nagdadagdag ng value at nagbabalik ng kita sa'yo. Halimbawa, lupa, bahay na paupahan, negosyo, stocks o mutual funds. Samantalang ang liabilities ay yung mga bagay na kumakain lang ng pera mo. Mamahaling gadgets, bagong kotse na bumababa ang value kada taon, o sobrang luho na hindi naman kumikita. Practical example, imbis na bumili ng bagong iPhone taon-taon, isipin mo kung ilang libong piso ang matitipid mo kung hindi ka mag-upgrade agad. Yung perang yon, ilagay mo sa UITF, cooperative investment, o kahit maliit na negosyo. Sa loob ng 5 taon, lalaki na yung halaga nun. Samantalang yung cellphone na bibilin mo dapat, luma na.
Pangatlo, build multiple income streams. Habang nasa abroad ka pa, gamitin ang oras at lakas para magsimula ng side hustle o negosyo. Huwag mong antayin na umuwi bago mag-umpisa. Pwede itong online business, rental property, franchise o kahit simpleng sari-sari store na pinamamahalaan ng pamilya mo. Ang mahalaga, meron kang iba pang pagkakakitaan bukod sa sahod. Rule of thumb, pag uwi mo, dapat may income replacement. Ibig sabihin, kahit hindi ka na nagtatrabaho abroad, may pumapasok pa ring pera buwan-buwan para sa gastusin at retirement mo. Pang-apat, set retirement goals. Mahalaga ring malinaw ang goal. Magkano ba talaga ang kailangan mo by the time you reach 60 years old? Example, kung monthly need mo ay 30,000, ibig sabihin, kailangan mo ng at least 7.2 million na ipon o investments na kikita ng 5% yearly. Sa ganoong setup, kahit hindi ka magtrabaho, sapat ang kita ng investments para pondohan ang lifestyle mo. Hindi ito imposible kung sisimulan mo ngayon. Ang sikreto ay consistency sa maliit na halaga, kahit 5,000 o 10,000 per month, kung tuloy-tuloy sa loob ng 10 to 20 years, lalaki rin ang pondo mo. Panglima, educate the family. Isa ito sa pinaka-crucial pero madalas nakakalimutan. Hindi pwedeng OFW lang ang may financial literacy. Kasi kung ikaw lang ang marunong humawak ng pera at ang pamilya mo, puro gastos at hingi lang, mauubos pa rin lahat ng ipon mo. Turuan ang asawa at anak na mag-budget, magtipid, at magplano. Ipaliwanag kung bakit hindi pwedeng laging padala, padala, padala. Tandaan, kung matututo silang maging responsable sa pera, mas gagaan ang load mo at mas mapapanatili mo ang ipon at investments na pinaghirapan mo. OFWs are modern day heroes. Pero hindi sapat na bayani ka lang ngayon. Dapat bayani ka rin ng sarili mong kinabukasan. Kung 20 years kang nagpakahirap abroad, huwag mong hayaang pag-uwi mo ay wala kang napala. Tandaan, hindi mo deserve na tumanda ng mahirap, na umaasa sa iba. Deserve mong umuwi ng may dignidad, may ipon, at may peace of mind. Kaya simulan mo na ngayon pa lang. Dahil kung hindi ka magpaplano ngayon, sigurado parte ka na ng 80% na magsisisi bukas. The choice is yours.